Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang pasada alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyon sa Bangsamoro. Pagkakaisa, pag-uunawaan at kooperasyon, yan ang panawagan ni Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU Secretary Carlito Galvez Jr. para sa mga Bangsamoro. Ang detalye sa report ni Jana Datuali.
Naglabas ng pahayag si Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU Secretary Carlito Galvez Jr. kaugnay sa kapayapaan at pagkakaisa sa Bangsamoro. Hinihikayat ni Secretary Galvez ang Bangsamoro leaders na isaalang-alang ang kapakanan ng mga nasasakupan nito upang makamit ang tunay na kapayapaan sa Bangsamoro bago ang pangsariling interes. Ayon kay Secretary Galvez, naniniwala ito na lahat ay naghahangad ng kapayapaan at kaunlaran, kaya naman hinihikayat nito ang bawat isa na makiisa sa mapayapang dialogo upang maisaayos ang bawat hindi pagkakaunawaan. Aniya, tigilan na ang bangayan hinggil sa politika, lalo na tapos na ang national election, na siyang nagreresulta sa galit at pagkakawatak-watak ng mga Bangsamoro na maaaring maging dahilan ng pagkakaudlot ng peace process.
Dagdag pa nito, suportado ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapalawig ng termino ng BTA hanggang 2025 dahil naniniwala itong mas mapapatunayan ng MILF at MNLF ang kanilang pamumuno. Naniniwala itong sa pamamagitan ng BTA extension ay mas maiimplementa ang 1976 Tripoli Agreement, 1996 Final Peace Agreement at ang 2014 Comprehensive Agreement on the Bangsamoro at masisiguro ang pagkakatuloy-tuloy ng serbisyo sa mamamayang Bangsamoro sa pamamagitan ng pagtatag ng pundasyon ng gobyernong para sa Bangsamoro. Noong nakaraang buwan, nagsagawa si Secretary Galvez ng serye ng dialogo kasama ang Bangsamoro leaders at iba pang peace partners sa lungsod ng Davao, Cotabato at Manila na aniya naging makabuluhan. Kinikilala umano ng Marcos Administration ang Bangsamoro Peace Process, kaya naman sa memorandum na nilagdaan ni Executive Secretary Victor Rodriguez ay nakasaad na walang interruption o disruption sa lahat ng aktibidad ng OPAPRU at sa implementasyon ng Comprehensive Philippine Peace Process. Sa pamamagitan ng serye ng coordination meetings, sinisiguro nito kasama si Executive Secretary Rodriguez at Special Assistant to the President Secretary Anton Lagdameo Jr. at iba pang members of the Cabinet ang maayos na pagkakatalaga ng bagong BTA members bilang pagsasakatuparan sa instruksyon ni PBBM na siguraduhin ang maayos na implementasyon ng Bangsamoro Peace Process. Jana Datuali, BIO News.
Samantala, sumailalim sa serye ng oryentasyon on IP's Right ang mahigit 100 indigenous peoples mula sa island provinces. Noong July 21, 23 at 27, nagsagawa ng orientation ang Ministry of Indigenous Peoples Affairs o MIPA sa 100 Badjao mula sa Sulu, partikular na sa Tando Bagua, Patikul at Haji Panglima Tahil at 50 Yakan mula sa Maluso, Basilan ang sumailalim sa nasabing oryentasyon. Ang aktibidad ay naglalayong mabigyan ng kaalaman ang mga nasabing IP hinggil sa kanilang karapatan at upang matulungan ang mga ito sa pagprotekta, pagpreserba at pagsasakatuparan ng nasabing mga karapatan. Kabilang sa mga tinalakay ay ang mga karapatan ng IP sa ilalim ng Bangsamoro Organic Law, Indigenous Peoples Affairs, Indigenous Peoples Rights Act of 1997 at ang Bill of Rights na nakapaloob naman sa 1987 Philippine Constitution. Ito ay bilang pagsasakatuparan ng mandato ng MIPA na pangalagaan at proteksyonan ang karapatan ng mga IP. Bukod sa oryentasyon, nakatanggap din ng cash assistance mula sa MIPA ang mga partisipante na nagkakahalaga ng 2,000 piso na konting tulong para sa kanilang pagkain.
Idineklarang regular non-working holiday ng Office of the Chief Minister ang August 8, 2022, araw ng Lunes, bilang paggunita sa Ashura o ika-10 araw ng Muharram sa Hijra Calendar. Sa inilabas na Memorandum Circular Number 013 ng Office of the Chief Minister noong August 3, 2022, nakasaad bilang pagsunod sa Article 18 ng Bangsamoro Organic Law na binibigyang pagkilala ang paggunita sa ika-10 araw ng Muharram. Wala pong pasok sa lahat ng government offices ng BARMM. Ayon naman kay Bangsamoro Darul Ifta Abu Huraira Udasan, kabilang sa dapat gawin ng mga Muslim sa araw na ito ay ang mag-ayuno dahil ito ang isa sa mga ginawa ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
My message here is this will remind us with the victory of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moses have been successful here. His success here, when he was propagating the message from Allah to Pharaoh as alone, so there was no tangible result for his. So when he rescued the Bani Israel and having his authority, then he was successful. That in order to make a da'wah very effective, there should be authority. And of course, Alhamdulillah, our da'wah, the da'wah of the Moro Islamic Liberation Front had achieved something because we have already autonomous authority already. Yes. And we hope that this autonomous authority will make a progress, development more, furthermore.
Kamustahin naman natin ang panahon ngayon mula kay Siti Fairuz Abdullah. Fifi?
Salamat, Johan. Sa weather bulletin ng PAGASA, umiiral po ang low pressure area sa bahagi ng Calauag, Quezon. Nakakaapekto ito sa malaking bahagi ng bansa, kasama na ang Zamboanga Peninsula. Iiral naman dito sa atin sa BARMM ang Southwest monsoon o habagat at localized thunderstorms. Kaya aasahan na magiging bahagyang maulap ang kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Alamin naman natin ang lagay ng panahon bukas sa Bangsamoro Region. Sa Cotabato City, nasa 23 to 32 degrees Celsius ang temperatura at 90% ang chance of rain. Sa Marawi City, 20 to 27 degrees Celsius ang temperatura at 90% ang chance of rain. Nasa 24 to 29 degrees Celsius naman ang temperatura sa Lamitan City at 90% ang chance ng pag-ulan. Sa probinsya ng Lanao del Sur, maglalaro po ang temperatura ng nasa 24 o 17 to 24 degrees Celsius at 90% ang chance of rain. Sa Basilan, 24 to 29 degrees Celsius ang temperatura at 90% ang chance of rain. Nasa 24 to 29 degrees Celsius naman po ang temperatura sa Sulu Province at 90% ang chance ng pag-ulan. Sa Tawi-Tawi naman, nasa 90% ang chance of rain at maglalaro po ang temperatura sa 24 hanggang sa 27 degrees Celsius. Sa Maguindanao, 24 hanggang sa 32 degrees Celsius ang temperatura at 100% ang chance of rain. Sa Special Geographic Area ng BARMM, dyan po sa North Cotabato, maglalaro po ang temperatura ng nasa 22 to 31 degrees Celsius at nasa 90% ang chance of rain. Sisikat ang araw bukas ng 5:37 ng umaga at lulubog naman ng 6:01 ng gabi. Balik sa iyo, Johan.
Salamat, Fifi. Samantala, sa iba pang mga balita, muling nagpaabot ng tulong ang Project Tabang o Tulong Alay sa Bangsamorong nangangailangan sa mga residente ng Barangay Bago Ingad, Pikit North Cotabato na hanggang ngayon ay lubog pa rin sa baha. Katuwang ang Barangay Local Government Unit at volunteers, matagumpay na naisagawa ang relief distribution sa mahigit 1,793 na mga individual sa nasabing barangay. Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng 10 kilos na bigas, food packs at water containers. Bakas sa mga ngiti ng mga residente doon ang tuwa at pasasalamat sa Bangsamoro Government. Anila hindi matatawaran ang malasakit ng regional government sa mga katulad nilang nangangailangan ng tulong. Makakaasa ang mamamayang Bangsamoro na ipagpapatuloy ng BARMM government ang nasimulang serbisyo na nakaangkla sa isinusulong na moral governance. Patuloy naman na minomonitor ng BARMM government sa pamamagitan ng BARMM Ready ang sitwasyon ng mga low-lying barangay sa rehiyon. Sa adhikaing mabigyang prioridad ang kapakanan at seguridad ng mga pamilyang apektado ng kaguluhan sa mga barangay ng Ulandang at Kudarangan, agad na naghatid ng tulong ang Ministry of Social Services and Development. Aabot sa 491 na mga individual ang nakatanggap ng relief assistance na kinabibilangan ng bigas, food pack, dignity kit at sleeping kit. Ang mga naturang pamilya ay apektado ng family feud o rido na siyang naging sanhi ng kaguluhan sa kanilang mga lugar. Patuloy namang minomonitor ng ahensya ang kalagayan ng mga apektadong pamilya hanggang sa sila ay makabalik ng kanilang tahanan.
Job seekers, trabaho alert na tayo. Ihanda na ang inyong mga resume, transcript of records at iba pang mga dokumento. Naghahanap po ng Community Development at Meal Officer ang Islamic Relief Philippines na itatalaga sa Marawi City. Sa mga interesado, pwede niyo pong ipadala ang inyong aplikasyon sa hr.philippines@islamicrelief.org.ph o bisitahin ang Islamic Relief Philippines Facebook page. Samantala, naghahanap naman ng researcher ang M-Journal na itatalaga din sa Marawi City. Sa mga interesado, pwede niyo pong ipadala ang inyong resume sa mjournal2021@gmail.com. Deadline of submission po ay sa August 8. Naghahanap din po ng English and Math teachers ang Head Start College of Cotabato. Sa mga nais magsumite ng kanilang aplikasyon, maaari niyo pong ibigay sa Head Start College of Cotabato Annex Building, Cotabato City. Happy job hunting, Bangsamoro! Sa ating COVID-19 update, may 12 panibagong kaso ng COVID-19 na naitala ang Bangsamoro Interagency Task Force as of 6 p.m. ng August 4. Sa datos ng BIATF, umabot na sa 59 ang aktibong kaso kung saan 14 dito ay mula sa Maguindanao, 6 sa Lanao del Sur, 4 sa Basilan at 35 naman sa Cotabato City. Pumalo na sa 19,918 ang kabuong kaso ng COVID-19 sa Bangsamoro Region. Patuloy naman na hinihikayat ang mga residente na magpabakuna at sa mga fully vaccinated naman ay magpa-booster upang mapalakas ang bisa ng immunity laban sa COVID-19. Magtungo lamang sa inyong health center upang malaman kung saan ang mga COVID-19 vaccination hubs sa inyong mga lugar. At yan ang mga balitang tampok sa pasada alas 7. Paalala mula sa Bangsamoro Government, dahil hindi pa tapos ang pandemya, ang COVID-19 virus ay nandito pa. Pinapaalalahanan ang lahat na magpatuloy sa pagsunod ng mga health protocols. Laging tandaan, panalo ang protektado, panalo ang bida. Tandaan, best fitted face mask ang isuot, i-isolate ang sarili kapag may sakit na nararamdaman, double up ang protection gamit ang bakuna at booster doses, at airflow ay padaluyin sa loob ng mga opisina at tahanan. Pinas Lakas, sabay tayong babangon, magpa-booster ngayon. Sundan din at maging updated sa mga balita at impormasyon sa BARMM. I-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Johan Unayan Dipatuan, naghahatid ng balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po.